Para sa iba pang update sa pinsala ng Bagyong Ramil, makakasama natin si Junie Castillo, ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense. Magandang tanghali po sa inyo, sir. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali, Cheryl. Magandang tanghali sa ating mga taga-panood.
Sir, ano na po ang update kaugnay ng pinsala at bilang ng casualties matapos nga ang pananalasa ng Bagyong Ramil? Lahat ho ba ng naitalang pitong nasawi ay kumpirmado na o patuloy pa rin ang validation?
Sa proseso ng ating management and the dead and missing uh, cluster, Cheryl, tuloy-tuloy pa rin yung validation nito. Ano? Uh, yung update natin dito, uh, as of this morning, pito ang uh, kinumpirma po natin o na-report sa atin na nasawi, and then dalaw, isa naman po yung injured at saka wala na pong missing dahil yung dalawang uh, na-report na missing kahapon ay natagpuan na po at sa kabutihang palad po ay buhay pa po sila.
Sa naitalang higit tatlumpung libong pamilya pong naapektuhan ng bagyo, may mga nananatili pa rin po ba, sir, sa evacuation centers?
Tama, Cheryl. Meron pa rin tayong mga kababayang nasa loob pa rin ng evacuation center. In fact, ang total natin dito, uh, seven thousand five hundred eleven ang mga kababayan nating nasa evacuation centers pa rin. This is uh, composed of two thousand two hundred sixty families. At ito naman ay nasa iba't ibang mga evacuation centers natin na umaabot halos sa isang daan.
Kumusta rin po yung kalagayan ng evacuees? May sapat po ba tayong pagkain, tubig, tulong, medical para po sa kanila?
Oo, Cheryl, uh, sa ginagawa natin ngayon, ano, nakapreposition na kasi yung ating mga food and non-food items bago pa man dumating yung kalamidad o yung sakuna, o in, in this case, no, yung bagyo. So meron pa pong mga sapat na pagkain dito, uh, itong ating mga evacuees at saka yung ating pong iba't ibang ahensya uh, led by the D S W D for the Camp Coordination and Camp Management Cluster ay inaasikaso po yung mga pangangailangan po ng ating mga kababayan sa loob ng evacuation centers.
Ano ho ba yung lalawigan na pinaka napinsala ng bagyo?
Pagdating, Cheryl, sa uh, lalawigan ano, at saka sa uh, rehiyon, ano, ang Region six po sa ngayon, base sa ating datos, ang may pinakamalaking bilang ng populasyon na naapektuhan. Sa tala nga po ng N D R R M C, umabot ang bilang na ito ng thirty-two thousand four hundred eighty-one na apektado ng mga pamilya, saka tinatayang one hundred fifteen thousand nine hundred seventy naman po ang bilang ng mga kababayan natin na naapektado. Ang probinsya po ng Capiz, Uh, ito po ang tinitingnan natin ang pinakamaraming bilang ng populasyon na apektado. Uh, kasalukuyan po, no, kung saan umabot ito ng uh, seventy, uh, seventy-two thousand po na mga kababayan natin ang apektado doon.
Mm-hmm. I understand po sa um, Roxas City, ano, sir? Uh, Roxas City sa Capiz ay nagdeklara na sila ng uh, state of calamity. May tulong ho ba ang ibibigay ang O C D sa Roxas City?
Tama, Cheryl, no? Patuloy ang pamamahagi natin ng tulong doon at pagtugon sa pangangailangan ng mga kababayan natin, no? Especially dito sa Capiz. And hindi lang po sa Capiz, pati sa mga katabing barangay po, bayan po, ano, na apektado din uh, nitong uh, bagyo po. Nagpaabot na rin tayo ng tulong in terms of food and non-food items, no? And then tinitingnan na rin ng ibang mga uh, response clusters natin kung ano pa yung mga need doon Uh, sa um, sa Roxas City, no? And then dahil nga po uh, uh, meron na silang state of calamity, so ibig sabihin po yung quick response fund po ng L G U ay pwede na rin nilang uh, gamitin po para sa pagresponde nito. And then sasabihin din po nila sa amin sa rehiyon at hanggang sa national po kung ano pa yung mga karagdagang tulong na kakailanganin nila.
Hmm, Hanggang uh, kahapon po, may mga report na may mga uh, stranded na pasahero sa ilang pantalan dahil nga po sa bagyo. Kailan inaasahan or naibalik na ho ba sa normal ang biyahe ng mga barko?
Meron ng mga naibalik na biyahe, uh, Cheryl, no? Kasi kumbaga hindi lang, pinagbawalan lang yung pagbiyahe at paglalayag ng mga sea vessels natin dahil nga masama ang panahon at under uh, tropical cyclone wind signal pa tayo. Pero dahil wala na nga po yung mga areas po na wala na naman ng uh, wind signal, so po pwede na po itong bumiyahe. At saka ang manggagaling po ito sa Philippine Coast Guard, no, kung papayagan na nila yung doon sa mga pantalan na bumiyahe na po yung mga uh, na-stranded natin na mga uh, sea vessels.
Humingi na rin kami, hingi na rin po kami ng update doon sa recovery operations sa mga sinalanta ng magnitude six point nine na lindol sa Cebu, gayon din po sa magnitude seven point four na lindol sa Davao Oriental.
O Cheryl, no, dahil nabanggit mo na nga, no, na nasa recovery stage na tayo, early recovery dito sa mga lugar kung saan nalindol, no. Ngayon, meron na tayo, bukod dun sa mga tent uh, cities, meron na rin tayo mga ipinamahagi na mga modular houses that are now being installed, no, sa ibang area, no, sa Tarragano, sa Davao Oriental, no. Ito sila, ang inuna po dito yung mga pamilya kung saan kabilang yung lugar nila doon sa no-build zone. So ibig sabihin talaga magre-relocate sila eventually. Pero for now, itong mga modular uh, shelter units muna yung gamit, no. Uh, yung atin naman pong D S U D ay nangunguna dito sa pagpapasagawa po nitong ating mga uh, modular shelter units, no, kasama yung ating ibang mga um, ahensya sa, sa pamahalaan. Ganun din po, no, magsasagawa na rin eventually ng mga uh, disaster needs assessment, no, para gamitin, para uh, yun ang maging basehan po kung magsasagawa na ng mga recovery and rehabilitation plans dito sa uh, mga lugar na ito. So tuloy-tuloy pa rin po sa direktiba nga kasi ng ating Pangulo, yung ating pong maagap at mabilis at maayos na pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan ay dapat po tuloy-tuloy na ginagawa ito, hindi lang natapos dun sa relief stage po.
Sa kabuuan po, ano yung pinakamalaking hamon na hinaharap po ng O C D sa sabay-sabay na pagtugon sa bagyo at nagdaang mga lindol?
Opo, dito po sa sabay-sabay na pagtugon uh, natin dito sa bagyo at saka sa nagdaang uh, lindol, no? Ang habon, ha, again, ang hamon po dito syempre, sabay-sabay na nagre-responde, sabay-sabay naghahanda at magkakasunod-sunod. So yung, yung ating pong unang-una syempre yung mga D R R M workers natin, no, magmula ito sa national, sa regional, hanggang doon sa local level, no? So syempre yung magkakasunod na halos walang, walang pahinga, yun yung isa. And then another hamon naman syempre, no, uh, na, nakikita natin yung pangangala-, pangangailangan on the ground. While uh, we have uh, resources, no, we have uh, preposition. So siyempre kailangan tuloy-tuloy din yung ating uh, pagre-replenish dito sa mga resources natin, no. Ganon din dun sa mabilis na pagpapadala natin ng mga tulong, no, at saka tinitiyak siyempre ng pamahalaan siyempre na sapat yung ating resources. In fact, yung ating Pangulo nagdagdag na nung uh, nag-replenish na yung ating mga pondo, no, para sa pagtugon natin dito. So again, ang hamon dito ay yung ating pong uh, mga sa pagresponde, no, na tuloy-tuloy sa ating mga tao. And at the same time po, mahalaga pa rin na lagi pa rin nating sinasabi na kailangan po kasama dapat yung paghahanda, no, paghahanda natin sa araw-araw na ginagawa natin kasi hindi lang po tuwing responde, uh, doon lang tayo uh, kumbaga kikilos, no. So tuloy-tuloy po dapat talaga ang paghahanda from the national to the regional to the local hanggang po sa komunidad at saka sa mga kabahayan po.
Marami pong salamat sa inyong oras, O C D spokesperson Junie Castillo.